Mga nakatatanda, may pagkain na hindi dapat isabay sa itlog. Pag-usapan natin ang isang bagay na kinahuhumalingan ng milyon-milyong senior tuwing umaga: ang itlog. Simple lang ito, masarap, at oo, puno ito ng protina, bitamina, at malulusog na taba na sumusuporta sa lakas ng kalamnan, funksyon ng utak, at enerhiya. Pero paano kung sasabihin ko sa inyo na ang maling pagkaing isinasabay sa itlog ay maaaring magdulot ng hindi maganda sa inyong kalusugan, lalo na pagkapasok ng edad animnapu? Totoo ito. Ayon sa mga bagong pag-aaral, halos apat sa sampung seniors ang nagkakamali sa paghahalo ng itlog sa ibang pagkain. At ang walang malay, hindi lang nila napapakinabangan ang sustansya ng itlog, kundi nagdudulot pa ito ng problema sa pagtunaw at pinapataas pa ang risk sa mga sakit sa puso. Maari na isa kayo sa kanila, hindi dahil may mali kayong ginagawa, kundi dahil walang nagpapaliwanag kung paano nakakasagabal ang ilang pagkain sa paggamit ng inyong katawan sa sustansya ng itlog. Kaya, sa video natin ngayon, ibubunyag natin ang karaniwang pagkakamali ng mga nakatatanda pagdating sa pagkain ng itlog. Mga kombinasyon na tahimik na nagnanakaw ng mga benepisyong pangkalusugan. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one, ang pagkain ng itlog kasabay ng kape o tsaa. Ang iyong umagang kape ay maaaring nagnanakaw ng sustansya mula sa itlog. Mula sa pagsisimula ng iyong araw ng isang mainit na almusal at isang punong tasa ng kape o tsaa. Ito ay isang pang-araw-araw na ritual para sa milyon-milyong tao, lalo na sa mga nakatatanda. Ngunit narito ang nakakagulat na katotohanan. Ang pag-inom ng kape o tsaa kasabay ng itlog ay maaaring palihim na nagnanakaw sa mga sustansyang lubhang kailangan ng iyong katawan. Paano? Ito ay dahil sa mga compound na tinatawag na tannins na natural na matatagpuan sa parehong black tea at kape. Ang mga tannin ay isang uri ng polyphenol. At bagamat may ilang benepisyo ang mga ito, mayroon din silang malaking disbentaha. Ang mga tanin ay dumidikit sa mga protina at mineral tulad ng iron, zinc at bitamina B at nagpapahirap sa iyong katawan na sumipsip ng mga ito. Ibig sabihin, kapag uminom ka ng tsaa o kape ng sabay sa iyong itlog, malamang na hindi mo napakikinabangan ang ilan sa pinakamahalagang benepisyo nito para sa kalusugan. At mayroon pa, parehong tsaa at kape, lalo na ang kape, ay naglalaman ng caffeine. Pinasisigla ng caffeine ang produksyon ng acid sa iyong tiyan.
Para sa mga senior na maaaring mayroon ng sensitibong pagtunaw o mild acid reflux, maaari nitong gawing mas mahirap durugin at tunawin ng maayos ang mga protina. Maaari kang makaramdam ng kabag, hindi komportable, o parang hindi sumakto ang kinain kahit na ito ay masustansya. At habang ang caffeine ay maaaring mukhang nakakatulong upang mapabilis ang pagtunaw, maaari itong magdulot ng sobrang bilis na pagdaloy ng kinain, anupat binabawasan nito ang oras ng iyong katawan upang sumipsip ng mga sustansya bago ito tuluyang maipasa sa sistema. Ngunit marahil ang pinaka-overlooked na epekto ay ang pagpapataas ng caffeine sa paglabas ng calcium sa ihi, na lalong nakababahala para sa mga babaeng postmenopausal o mga nakatatanda na may mas mataas na panganib para sa osteoporosis at marupok na buto. Kaya kapag isinabay mo ang itlog, isang pagkaing sagana sa sustansya, sa kape o tsaa, ang iyong katawan ay nahaharap sa mga tanin na humahadlang sa pagsipsip ng mineral, caffeine na nakakaabala sa pagtunaw, at ang potensyal na pagkawala ng sustansya at epekto sa buto. Ngunit huwag mag-alala, hindi mo kailangang talikuran ang iyong minamahal na inumin sa umaga. Kailangan mo lang ihiwalay ang dalawa. Bigyan ang iyong katawan ng hindi bababa sa isang oras sa pagitan ng pagkain ng itlog at pag-inom ng tsaa o kape. Sa ganitong paraan, ang mga sustansya mula sa iyong itlog ay may sapat na oras upang masipsip ng walang sagabal. Mas mainam, subukang isabay ang itlog sa isang inuming mayaman sa bitamina C. Ang isang maliit na baso ng orange juice, lemon water, o kahit isang smoothie na may strawberry ay maaaring magpabilis ng pagsipsip ng iron at suportahan ang iyong pagtunaw. At kung nais mo pa rin ng mainit na inumin sa umaga, isaalang-alang ang mga herbal tea tulad ng peppermint, fennel o chamomile. Ang mga tsaa na ito ay natural na walang caffeine at hindi naglalaman ng tannins, na ginagawa itong banayad at suportado para sa mga digestive system ng mga nakatatanda. Maraming tao na nagpalit sa rutinang ito ang nagsabing mas marami silang lakas, hindi gaanong nabibigatan, at mas lalo nilang na-enjoy ang kanilang kape kapag hindi ito nakikipag-agawan sa kanilang almusal. Kaya, para buo din, iwasan ang kombinasyong itlog at kape. Kainin muna ang iyong itlog at pagkatapos ay inumin ang iyong kape makalipas ang isang oras o pumili na lang ng herbal tea. Ang maliit na pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kung paano sinisipsip ng iyong katawan ang mga mahahalagang sustansya mula sa itlog at makakatulong sa iyong makaramdam ng mas malakas, mas alerto, at mas balanse sa buong araw. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section.
Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number two. Ang pagkain ng itlog kasama ng mayaman sa calcium. Gatas, keso, yogurt. Mukha ngang masustansya, ngunit may sekretong epekto ito na pumipigil sa iyong katawan na sumipsip ng iron. Sa unang tingin, ang almusal na scrambled eggs na may baso ng gatas o cheesy omelette ay mukhang perpektong balancing meal. Punong-puno nga naman ito ng protina, calcium at iba pang nutrients, diba? Pero teka muna, dahil para sa mga senior, lalo na ang mga edad anim na po pataas, ang kombinasyong ito ay maaaring palihim na nakakasama sa inyong kalusugan. Heto ang dahilan. Ang itlog ay isang napakagandang pinagmumulan ng iron, isang mineral na lubhang kailangan ng iyong katawan para panatilihing malusog ang dugo, labanan ang pagkapagod at mapanatili ang matatag na focus ng isip. At habang tayo ay tumatanda, ang iron ay lalong nagiging mahalaga. Ito ay dahil ang kakulangan sa iron ay mas nagiging pangkaraniwan sa mga nakatatanda na nagpapataas ng iyong panganib sa pagkahapo, brain fog, at maging mga problema sa puso. Ngunit narito ang nakakagulat na katotohanan. Kapag isinabay mo ang itlog sa mga pagkaing mayaman sa calcium tulad ng gatas, yogurt o keso, maaari mong mapigilan hanggang animnapung porsyento ng iron na masipsip ng iyong katawan. Bakit nangyayari ito? Sapagkat pareho ng calcium at iron ang mga daanan ng pagsipsip sa iyong digestive system, parang dalawang sasakyan na nagsisiksing magsabay sa isang makitid na tunnel. At ang calcium ang mas agresibong driver. Sinasakop nito ang espasyo at itinutulak ang iron. Kaya kahit kumakain ka ng mga pagkaing mayaman sa iron tulad ng itlog, maaaring hindi natatanggap ng iyong katawan ang buong benepisyo dahil lang sa ang baso ng gatas o ang hiwa ng cheddar cheese ay nakakasagabal. Ngunit hindi lang yan ang problema. Maraming dairy products, lalo na ang whole milk at matatabang keso, ay naglalaman ng protina na tinatawag na casein. Ang proteinang ito ay maaaring dumikit sa iron at bumuo ng isang compound na hindi kayang durugin o masipsip ng iyong katawan. Dumadaan lang ito at diretso sa iyong labas. Kaya habang ang iyong intensyon ay malusog, ang gumawa ng protein-rich na almusal na may itlog at gatas, ang resulta ay maaaring pagkapagod, mas mahinang immunity, at mas mataas na panganib sa mga problema sa puso sa pangmatagalan. Ngunit huwag mag-alala, hindi mo kailangang talikuran ang iyong mga paboritong pagkain. May isang matalinong paraan upang masiyahan sa parehong itlog at gatas, huwag lang sabay. Ito ang solusyon.
Ihiwalay ang iyong itlog at gatas ng hindi bababa sa dalawang oras. Kainin ang iyong itlog sa umaga na may gulay o prutas, at itabi ang iyong yogurt o gatas para maging merienda. Mas mainam, isabay ang iyong itlog sa mga pagkaing mayaman sa bitamina C, tulad ng kamatis, bell pepper, dalandan, o strawberry. Bakit? Dahil ang bitamina C ay napapabilis ang pagsipsip ng iron at pinapataas ito hanggang tatlong beses. Kaya, sa halip na scrambled eggs na may keso at gatas, subukan ang isang omelette na may sariwang kamatis at bell pepper o isabay ang iyong nilagang itlog sa isang maliit na baso ng orange juice. Ang mga simpleng pagbabagong ito ay hindi lamang napananatili ang iyong mga sustansya. Pinapakinabangan mo ito ng husto at ibig sabihin nito ay mas maraming enerhiya, mas matalas na pag-iisip, at mas malakas na proteksyon para sa iyong puso. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number two para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Hindi lamang basta ang kinain, kundi pati ang paraan ng paghahanda nito ang may malaking epekto. Ang itlog ay isa sa mga pinakamasustansyang pagkain para sa mga senior. Ngunit ang paraan ng pagluluto, kung gaano kadalas ito kainin, at kung ano ang isinasabay dito ay maaaring lubos na magbago kung gaano kalaki ang pakinabang na nakukuha ng iyong katawan. Suriin natin ang lahat ng ito sa isang simple at praktikal na paraan. Una, piliin ang tamang paraan ng pagluluto. Hindi lahat ng paraan ng paghahanda ng itlog ay pare-pareho ang epekto, lalo na para sa atin na edad animnapu pataas. Dahil natural na bumibilis ang pagtunaw sa pagtanda, mahalagang pumili ng mga paraan ng pagluluto na banayad sa tiyan at nakakatulong na mapanatili ang mga sustansya. Pangalawa, gaano kadalas dapat kumain ng itlog? Ito ay isang karaniwang tanong. Para sa malulusog na nakatatanda na walang malubhang isyong medikal, ang isang itlog araw-araw ay karaniwang ligtas at lubhang kapaki-pakinabang. Nag-aalok ang itlog ng kumpletong protina, choline na pampatalino sa utak, at mahahalagang taba, lahat nasa isang maginhawa at abot-kayang package.
Gayunpaman, kung mayroon kang mga kondisyong tulad ng sakit sa puso, diabetes o mataas na kolesterol, pinakamainam na kumonsulta sa iyong doktor o nutrisyonista bago gawing pang-araw-araw ang itlog. Iba-iba ang ating mga katawan at ang personalisadong payo ang pinakamabuti. Pangatlo, ano ang dapat isabay sa itlog? Ang bahaging ito ay kasing halaga ng paraan ng pagluluto nito. Kapag isinabay sa tamang mga pagkain, ang itlog ay maaaring maging isang powerhouse ng sustansya. Narito kung paano palalakasin ang mga benepisyo nito. Isabay ang itlog sa mga pagkaing mayaman sa bitamina C. Bakit? Dahil ang bitamina C ay tumutulong sa iyong katawan na sumipsip ng mas mabisa ng iron, isang pangunahing mineral na pumipigil sa pagkapagod at sumusuporta sa funksyon ng utak. Mahusay na mga option ang bell peppers, hiwang kamatis, mga citrus fruit tulad ng dalandan o strawberry. Ngunit tandaan, ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pag-unlad. Hindi mo kailangang baguhin ng buo ang iyong routine sa magdamag. Magsimula sa maliliit na bagay. Bukas ng umaga, subukang iwasan ang keso o kape sa iyong itlog. Sa susunod na linggo, magdagdag ng ilang hiwa ng kamatis o red pepper sa tabi. At mula doon, bumuo ng iyong routine sa itlog batay sa mga pangangailangan ng iyong katawan. Sapagkat kapag itinuring mo ang iyong pagkain bilang gamot, ang iyong kusina ay magiging iyong parmasya. Ngayon, ikaw naman. Naging isa ka ba sa hindi sinasadyang gumawa ng isa sa mga pagkakamaling ito sa itlog? Karaniwan mo bang isinasabay ang iyong itlog sa gatas o tinapay? Ipaalam sa amin sa mga komento. Ang iyong kwento ay maaaring makatulong din sa iba na maibalik ang kanilang lakas. Naniniwala kami na ang pagtanda ay dapat na dala ng higit na karunungan, higit na lakas at higit na kagalakan, hindi kabawasan. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.